Mamaya na lahat na tayo.
Hello, gandang baby.
Oo. You want candy?
Ano?
Free <laughs> Go, you get candy.
Oh, free, oh. Mm. Whistle yan, whistle. Kinakain din yan. Nung bata ako, yan laruan ko.
Ay, opo. What will you say?
Tama, ma'am? Naabutan mo yan?
Thank you.
Welcome.
<laughs> Candy.
Mm.
You say thank you.
Meron dyan ano, sample kung paano palobohin. May pasahero ko. <laughs> Sige, siya nagpalobo.
Opo. <laughs>
Inila-hila niya muna. Kailangan hilain muna.
Ah, ito po.
Oo, yung fly rubber niya para lulobo siya, may strength siya.
Ah, ayan.
Tsaka siya lulobo.
<laughs>
Yung libangan ng bata kapag nasa ano ka, 'di ba? Nasa kasasakyan.
Opo.
Tayo nanay tayo na alam natin yung mga bata naiinip eh.
Opo. Correct.
Ah, 'di ba katulad mo minsan, katulad natin na sumakay ka na wala kang dalang laruan, 'di ba?
Totoo. Opo.
Naiinip. 'Yun.
Kaya nga minsan kailangan may dala pang tablet, may <laughs> gadget sila.
Mm.
Kulit mo nga.
'Di ba? Kaya yun ang naisipan ko rin.
Mm.
Tsaka may ano yan, ma'am, may kwento yan. May yan laruan na yan.
Oo. Oo, ano pong kwento nito?
Ah, kasi yung pasahero ko, 'di ba pandemic? May anak siya dalawa.
Opo.
Yung mother nasa abroad.
Mm.
Ngayon, syempre yung bata hindi lumalabas.
Opo.
Dinilabas niya, pumunta siya ng drop ko sa SM Mega Mall.
Opo.
Ang tagal, tagal iniyak ng bata talaga.
Mm.
Ayaw niya talaga umano, ayaw niya talaga umalis ng bahay.
Opo.
Ngayon, sinakay ng tatay na diyan, nagsisisiksik sa ilalim. Talagang kasi takot siya sa tao, 'di ba?
Kawawa naman.
Kasi nga ayaw lumabas, 'di ba, nung pandemic.
Oo. Ay, hindi siguro nasanay, no?
Hindi, 'di ba nung pandemic, ma'am, bawal lumabas ang bata.
Opo. Mm, opo.
Yun, nung nilabas niya, kaya nung nilabas niya, nag-iiyak talaga, iyak lang iyak, hindi mapatigil ng tatay.
Mm, mm.
Kaya ako kinakausap-usap ko, nawawala, tapos iiyak na naman.
Oo.
Nagkaroon ng pera, may mga kasi kami, 'di ba, may panukli kami, nandyan lahat ng mga barya ko.
Opo.
<laughs> Kinalikot niya ng kinalikot.
<laughs>
Talagang naubos yung barya ko, napunta sa ilalim, di ko alam kung saan na napunta yung iba. Ang daming barya.
Oo.
Sabi ko, "Oo nga naman, bakit di nga rin naman ako maglagay ng candy?" Ngayon, ay ng ano, ng laruan.
Opo.
Ngayon ang ginagawa ko, tinatago ko lang yung laruan ko.
Oo.
Once na may bata, once na may bata ka, tsaka ko lang binibigay.
Candy. Mm.
Yun. Tapos sabi ko, nung ano na, yun, hindi pa ako nagba-vlog dun, ma'am.
Opo.
Tapos nung nagba-vlog na ako, yun, nilagay ko na lang talaga mismo dyan. Ay ko, may naano rin yung bata sa akin na, bakit nga di ako maglagay ng laruan?
Mm.
Talaga, nagsisisiksik dyan, ma'am.
<chuckles> Kawawa naman din.
Talagang nag-iiyak yung bata. Kasi oo, di ba pandemic, yung bata, takot lumabas kasi sabi-sabihin, mahuhuli.
Mm, mm.
Di ba, yun.
Opo, opo. Mm.
Eh wala yung nanay.
Hindi nasanay na yung bata sa labas.
Siyempre, oo, hindi siya, eh, iba pa rin kasi pag nanay, aamu-amuhin mo, di ba? Pag umiiyak, siya pinapabayaan niya lang.
Opo. Mm, mm.
Yun talaga hindi ko makakalimutan na bata na sumakay sa sasakyan ko na talagang sobrang iyak talaga nung bata.
True story, no?
Kung pwede ko lang buhatin nun, bubuhatin ko eh.
Oo, kawawa.
Oo, nakakaawa kasi ang tagal umiyak ng bata.
Nakakaawa din.
Noon, nung tumigil siya, yung pera, nilalaro-laro niya hanggang makapunta na siya ng SM.
Oh, tayo.
Tatabi ko lang ah.
Okay, good luck po sa ano nyo, career nyo.
Thank you! Thank you, baby!
Bye!
Ah.